Sobrang mahal ko ang asawa ko. Kahit wala nang sabaw, paningin ko pa lang sa asawa ko, sabaw. Ay, este, paningin ko pa lang sa asawa ko, busog na ako. Hi mga idol, for today's video ay lumabas pala kami. Kasama ko ang aking mag-ina. So ngayong araw ay birthday ko, mga idol. So maraming salamat sa itaas at binigyan niya pa ako ng isa pang birthday ngayong taon. Nadagdagan na naman ang aking kaarawan. Sana po, Lord God, bigyan niyo pa ako ng mahaba-habang panahon at marami pang birthday na darating. Pumunta nga muna kami sa Jollibee para bilhan si GeoRic'z ng kanyang makain dahil ang punteriya talaga namin ay Mang Inasal dahil may sabaw doon. Naguguluhan lang talaga ako, mga lodi. Bakit nga ba walang sabaw sa Jollibee? Ano bang pagkakaiba nila? Iparehas naman silang kainan. Kaya paborito ko sana sa Jollibee, kaso ang hinahanap ko sabaw. Kaya ang madalas kong kinakainan na katulad nito, Mang Inasal. At nandito na nga kami sa aking paboritong kainan. At yan po ang aking handa. So, maraming salamat, Lord God, kahit papaano may pangbili ako pang birthday ko ngayon. At yan na nga ang aking anak, akala niya nagpi-picture kami pero nagbi-video pala yung aking asawa. Yan, nagpapa-cute siya, mga idol, oh. Yan, akala niya kasi nagpi-picture. At kumakain na nga kami kasi gutom na gutom na kami. At lalo na ako, sobrang gutom na. Kasi hinahanap ko talaga ang sabaw sa Mang Inasal. Kasi kung walang sabaw, parang hindi ako mabusog. Kaya sabaw lang sa kalam. Sabaw lang sa kalam sa aking tiyan. Ikaw lang yung aking mahal. Sabaw. Sabaw ng Mang Inasal.
Pero ang aking mahal talaga, ang aking asawa, Charis.
Sana all.
Joke lang. Pero totoo yon. Sobrang mahal ko ang asawa ko. Kahit wala nang sabaw, paningin ko pa lang sa asawa ko, sabaw, ay este. Paningin ko pa lang sa asawa ko, busog na ako. Wow, nagpapakyut ang aking anak, mga lodi. Nagbibihave siya ngayon kasi ramdam niya siguro na birthday ng papa niya. Pero sa totoo lang, sobrang likot niyan. Ang kulit-kulit. Pero love-love na love-love ni papa niyan. Yan, nagpapakyut siya palagi sa akin. Kasi sabi niya siguro, ramdam niya siguro na kaarawan ng papa ko kaya magbibihave ako. Yan ang mama niya, oh. Ganda ng kain. Yan ang bugoy ko, kumakain din. Behave na behave talaga ang bibi ko. Ang love-love ni papa niya. Mahal na mahal ko yan, mga idol. Kung alam niyo lang, kahit makulit yung baby ko. Mahal na mahal ni papa niyan. Love, love ni papa yan, baby ko. I love you so much, anak.
Nang dumating ka sa buhay ko.
Hanggang dito na lang ang aking video, mga idol. Maraming salamat. God bless you all.
Mong lahat, pati ang aking mundo.